Hey, hey, what's up, what's up, mga ka-okay? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Coach Manny po muli. At ang gusto kong share sa inyo ngayong araw na to ay itong aking tanim na turmeric. Tingnan ko kung ito ay pwede ko nang anihin. Ayan. So papakita ko muna sa inyo. Let's go. Ayan po yung aking tanim na turmeric. Medyo nanunuyo na yung mga dahon. Ganun din yung mga luya. So ngayon ay bubunutin ko na sila para mapalitan ko ng bagong tanim. At titingnan ko kung meron silang laman. Ayan. So ito po, itong luya or itong luya na ito ay parang sa aking obserbasyon ay parang mga 8 buwan. Kaya meron na silang mga laman. Ngayon itong turmeric, malalaman natin kung meron na siyang laman. Kaya ito, bunutin ko na, tingnan natin kung may laman. Isang palatandaan nung sa luya, natutunan ko to kay Green Thumb na kapag medyo nanunuyo na yung mga dahon, kaya meron na siyang laman. At saka pag maumbok na yung pinakang puno ng luya ay maumbok na, kaya pwede na. Kaya ayun, kukunin ko na rin itong mga luya at saka itong turmeric. Pangalawang ani ko na ito ng luya. So ito yung turmeric ko. Bubunutin ko na ito lahat kasi papalitan ko na. Ayan, tanggal ko na. Ngayon, ito naman pangalawa.
Ito na po yung aking inaning, ito yung luyang dilaw, yung turmeric. At ito naman yung luya. Kung mapapansin nyo ang pagkakaiba, mas maliliit yung dahon ng luya. Ito naman turmeric, malalaki ang dahon. Alam nyo po, ito ay napakasimpleng alagaan lang, parang halaman lang na pwedeng-pwede talaga nating alagaan sa bahay, sa paso. Kagaya nito, tinanim ko lang sa lumang gulong. Pero ang kagandahan po ay ito, kapag mga 8 months, kapag medyo nakaumbok na yung lupa, marami ng laman yon. 8 months. At yung mga dahon medyo nanunuyo na, ayun, ibig sabihin meron na siyang laman at pwede nating anihin. At pwede naman tayo magtanim ng panibago. Kasi ito po, ito maganda talagang tingnan. Parang sa bahay nyo, parang ayun, kagaya lang din ng mga halaman na inaalagaan nyo. Ayun po. So, paano magtanim? Simpleng-simple. Sa susunod pong video ay share ko kung paano magtanim, ano yung magandang lupang taniman, at super easy lang po kahit sa mga paso. Kaya sana po kung merong mga bago dyan ay mag-subscribe kayo kay Coach Manny at pakiclick din yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Maraming maraming salamat po. God bless you all. Bye!